Magandang umaga ulit, mga kababayan. Minsan na naman at tayo'y nagbabalik dito sa ating Facebook page, Lakad TV, at YouTube channel, Lakad TV din ang pangalan, mga kababayan. So dito, nandito tayo ngayon sa farm at kasalukuyan po tayo nagha-harvest ng sitaw. Ayan, ibang klaseng sitaw ito, mga kababayan, kasi hindi yan umaakyat. Oh, hindi yan iba yung sa string beans na umaakyat, yung pole sitaw na tinatawag. O yan. Masarap po ito na ilahok sa ano, alukon. Tawag namin dito sa Kailocanuan, dito sa Cauayan, yung alukon na bulaklak ng puno yon. Napakasarap, mga kababayan, o bird's flower na tinatawag. Ito naman, tawag namin dito sa ganitong klaseng mga sitaw, eh, ano, taba. Sitaw na taba ito, mga kababayan. Napakasarap. I-combine mo ito sa ano, sa patani, mga ganon. Patani, tapos yung alukon, lalagyan mo ng malunggay, napakasarap. Perfect na perfect, mga kababayan, napaka-healthy kapag ka ganon. Ang labas nun, bulanglang. O inabraw naman sa amin dito sa ano, Cauayan City, Isabela, inabraw ang tawag doon. So, napakasarap ito. One of the sources of our income dito sa baryo, mga kababayan. Nagtatanim-tanim lamang tayo dito. And then adjacent nito, merong ano diyan, palayan na konti. Pero lahat po yan rain-fed, mga kababayan. So umaasa lamang po tayo sa ulan at walang irrigation. Hopefully magkakaroon tayo ng ano diyan, ng solar pump irrigation. Yung libreng solar pump irrigation na programa po ng NIA ngayon, yung National Irrigation and Administration, eh meron silang programa ngayon, mga kababayan. So sana makapag-avail po tayo doon sa mga serbisyong ganun, libre na ino-offer ng ating gobyerno ngayong